Ayan yung gulay guys na galing sa Bicol yan. Saluyot at saka talbos ng kalabasa. Ayan ang aking gugulayin ngayon. At ito yung ano, kamatis at saka sibuyas. Ito yung aking pansahog, isda. At ito po yung ano, ulam ng anak ko kasi hindi nakain ng may isda guys. Nakain ng gulay pero dapat walang isda. Kaya binilang ko na lang siya ng chicken. Ayan guys, ito yung aming ulam mamayang gabi at saka ngayong tanghali. Ayan guys. Lagi na lang gulay ang aming ulam guys para masustansya naman ang aming pagkain. Ma-vitamins siyang kulay green. Ayan. Kasi nung nakaraan guys, puro na lang karne. Kaya ito na lang po ang aming uulamin ngayon. Ayan. Galing din to sa Bicol guys, kasama yung in-upload ko kahapon. Ayan. Saluyot at saka talbos ng kalabasa. Thank you, thank you for watching guys.